Hala, ano na nangyari? Yung ano niya, yung pantalon niya parang puno na ng tae.
Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel, OPINYON moTV. At ngayong araw na ito nga mga idol ay magbibigay tayo ng isang reaksyon at opinyon patungkol kay Daddy Frankie at sa isa na namang bagong kababayan natin nga mga idol na nangangailangan ng tulong at sa kung paanong paraan nga mga idol tinulungan ni Daddy Frankie ang ating kababayan na ito at kung sino-sino ang mga tao na tumulong sa kanya ay ating malalaman dito lamang sa OPINYON moTV. Kilala natin mga idol si Daddy Frankie bilang isang likas na matulungin, lalo na nga mga idol sa katulad ng ating kababayan na ito na nangangailangan ng kalinga at agarang tulong. At hindi katulad nga mga idol ng mga politiko na pawang tuwing eleksyon lamang nagpaparamdam at nagpapakita at nagpapakilala. Subalit ibahin natin nga mga idol ang katulad ni Daddy Frankie na noong una pa natin siyang napapanood nga mga idol ay pawang mga kabutihan at pagtulong ang kanyang ginagawa sa ating mga kababayan. At dahil nga mga idol sa tulong ng ating mga viewers at sa tulong ninyo na mga manonood ay siya ay pinalad na magkaroon ng maraming followers upang sa ganun nga mga idol ay mas lalo pa niyang ipamahagi at ipalaganap ang kanyang pagtulong sa ating mga kababayan na labis na nangangailangan na katulad nga mga idol ng taong ito na halos 16 years nang nakakulong. At ngayon nga lamang mga idol makakatikim ng maayos-ayos na kalalagyan sa pamamagitan ni Daddy Frankie. At sa pagkakataon na ito nga mga idol ay ating mapapanood kung paano inayos, kung paano inalagaan ni Daddy Frankie at kung paano babaguhin ni Daddy Frankie ang buhay ng taong ito. Kaya naman panoorin natin nga mga idol kung paano sinimula ni Daddy Frankie ang mga tagpo na kung saan ay nakilala niya at kanyang tinulungan si Kuya Oliver na kung saan nga mga idol ay nakilala niya sa pamamagitan ng isang kapwa vlogger at content creator na si Ballpoint Man. At narito nga mga idol ang video.
Ay, hala, ano na nangyari? Yung ano niya, yung pantalon niya parang puno na ng tae. Ha?
Ay,
Kung ating mapapansin mga idol, si Kuya Oliver ay mayroong ginangata-ngata o kinakain. Subalit ito nga mga idol ay hindi pagkain, kundi plastic na kanyang ginagawang bubble gum. At dito nga mga idol ay makikita rin natin ang mga rehas na kung saan ay nabulok na dahil siguro marahil sa katagalan na ng panahon na nakakulong dito si Kuya Oliver. At kapansin-pansin nga mga idol na si Daddy Frankie ay hindi nag-aalangan o hindi natatakot dito kay Kuya Oliver, at malapitan pa nga niya ito nga mga idol na kinakausap at bibigyan ng pagkain. At kapansin-pansin nga mga idol na ang kalagayan ni Kuya Oliver ay labis na nakakalungkot, na kung saan nga mga idol ay dito na dumi-dumi mismo sa kanyang mga damit, sa kanyang suot, na kung saan ay naipon na ng naipon at sa katagalan ng panahon nga mga idol ito ay natuyo na at maging ang kanyang buhok nga mga idol ay napakahaba na, na kung saan ay hindi nalilinisan at hindi man lamang nakatikim ng maayos-ayos na pagliligo. Subalit ang lahat ng ito nga mga idol ay gagawing posible ni Daddy Frankie at sa tulong nga mga idol ng kapwa content creator at kapwa vlogger ni Daddy Frankie ay magagawa nila ang misyon na ito, na kung saan nga mga idol ay kanyang paliliguan, pakakainin, paiinumin at lilinisan. At higit sa lahat nga mga idol ay kanyang gugupitan ang buhok ni Kuya Oliver at makikita natin ang kanyang totoong hitsura na kung saan nga mga idol ay gwapo pala si Kuya Oliver. Subalit dahil nga mga idol sa nangyari na ayon nga mga idol sa kapamilya ni Kuya Oliver, kaya humantong sa pagkakulong itong si Kuya Oliver ay dahil nga mga idol sa ito ay bayolente umano at nananakit.
parang naging baboy talaga, grabe. Ano yung kinakain niya? Plastic.
Plastic.
Plastic? Inunguya niya yung plastic. Nananakit ba to?
Noon daw nananakit, pero iwan ko lang ngayon.
So 16 years na siyang ganyan.
16 years.
Umawa naman, ginawa na parang na siyang baboy. Kuya, ano pangalan mo? Parang baboy talaga ang nangyari. Wala nang bihisan. Diyos ko po. Nila, ano to, marahas,
Paggutom.
paggutom. Hindi naman kasi nila ito ikukulong mga kababayan kung ito'y hindi malikot. Mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang umaga po sa atin lahat.
Nag-message po sa atin si Ballpoint Man.
Oo.
Kaibigan natin, actually, kumpare ko din po siya mga kababayan. Napapanood niya po yung mga tao na nire-rescue natin. Kaya siya po yung naging tulay para matuntun natin tong kapatid natin na nasa kulungan na, na nagmistulang baboy na siya mga kababayan. Dahil nakapantalon pa siya, dapat short na lang
Nakapantalon dapat short kasi pag dumumi, direct.
para madaling matapos. Pero yung pantalon mahaba, eh, ay, naipon na eh.
Naiipon yan.
Baka nagkaali-alipungan. Tingnan mo pare yung puwit niya. Di ba? Parang puno na.
Puno na. Kasi yung mga yelo-yelo na yan, dumi niya yan.
Tapos, dumi yan. Ko, grabe na to. Pati yung ano niya mga kababayan, no? Nagkatutong-tutong na. Kuya Oliver, tanggalin natin yung damit mo, ha? Martilyo, pakawalan natin to mga kababayan.
At sa loob nga mga idol ng halos 16 na taon ay dito pa lamang mararanasan ni Kuya Oliver na siya ay makakalaya at matutungayan at mararamdaman niya ang tunay na kalagayan sa labas. At kung gusto ninyo mga idol na mapanood ang buong video na kung saan nga mga idol ay tinulungan ni Daddy Frankie si Kuya Oliver, ay maaari nyo lamang hanapin nga mga idol ang channel ni Daddy Frankie na kung saan nga mga idol ay makikita natin dito ang buong istorya at buong kwento at kung paano niya nakita si Kuya Oliver at kung paano niya ito tinulungan. At hanapin din natin nga mga idol ang Facebook page ni Daddy Frankie na kung saan ay doon natin mapapanood ang part 1 hanggang part 5 na kung saan ay makikita natin ang buong kwento at istorya ni Kuya Oliver. So paano mga idol, hanggang dito na lamang muli ang ating reaction video. At kung nagustuhan ninyo mga idol ang reaction video na ito, ay pahingi naman ako ng isang like, subscribe, at kung pwede ay pakapindot na rin ang ating notification bell button para updated pa kayo sa lahat ng ating mga reaction video na katulad nito. Maraming salamat mga idol.